So ayun na nga mga bes, magja-jogging tayo for today's video at kita nyo naman yung arte ng anak ko. Kala mo hindi na ako uuwi. Ayan o, nag-iinarte siya mga bes, hindi ko nga lang siya pwede isama kasi medyo umaambon mga bes. Time check, six A M. Pero gumising kami mga bes, five A M. Tapos nag-ayos nga kami, five thirty bali yun. At yun nga, pagbaba pa namin bes, nag-iinarte pa yung anak ko. At eto na nga, nakapag-stretching na rin kami nito bes. At nakapaglakad-lakad, nakapatakbo na rin bes. Hindi nga lang halata. <laughs> Yung tipong hingal na hingal yan, bigat na bigat sa katawan mga bes. At eto nga si Ate Jane, bali dalawa nga lang kami nag-jogging ngayon mga bes. At yun na nga bes, nakita niyo yung hawak ko, yan ay bunga ng malunggay mga bes. Sa mga, ako nga, nito ko lang din nalaman bes na ginugulay din pala to. Ang sarap mga bes. At pagdating nga namin dito sa may court bes, ay may sumalubong sa amin nga apat na cute na batuta. Ayan. Kita niyo, parang ang tatagal na namin magkakilala bes. Pero yung totoo ngayon lang namin sila nad-, nadaanan dito. <laughs> So ayun na nga mga bes. Kailangan natin magbawas ng ating, uh, mantika sa katawan, char. Kasi nga naman bes, andyan na naman ang, uh, Pasko, bagong taon, tapos kakain na naman tayo ng bonggacious mga bes. Kailangan natin magbawas. Kasi pag hindi tayo nagbawas, padagdag na ng padagdag ng padagdag ng padagdag mga bes. So ayan, magpapakitang tayo na tayo. <laughs> Magpapakitang tao tayo dito mga bes, eh, ano. Oh, na-stop tayo dito kaya kailangan natin mag-stretching ulit para medyo pawis-pawisan mga bes. Pero yung totoo, nakakaisang oras na kami nag-jogging mga bes. Dumaan lang din talaga kami dito at ayun nga, nag-stop over na din, pahinga ng konti. Hinga ng konti mga bes kasi hingal na. So ayun nga yung hawak kong, uh, bunga ng malunggay mga bes. Pero yung totoo bes, ang dami namin nadaanan na papaya dito. <laughs> Parang la-, kaliwat kanan mga bes eh. Kaya lang may mga bahay bes, pakatanim nila yun, mahirap na. <laughs> Kaya pala nag-jogging ang purpose ay manguha ng gulay, no? <laughs> Mag-harvest. May sariling ano yan, taniman. At yun na nga, kinukulit ako ng isang to. Iuwi kita, kaya lang mabubugbog ka talaga ni Lucky tsaka ni Lexa dyan. Totoo din pala talaga mga bes, pag medyo umiidad ka na, kailangan mo na rin talaga ng exercise sa iyong katawan mga bes. At syempre kumain ka na nga masusustansya na talaga namang kakailanganin ng katawan mo kasi mahirap na rin bes na kumain ka lang ng kumain ng kahit ano bes. Kailangan control din talaga. Kasi mahirap na magkasakit mga beshi. So yun na nga bes, oh, kinukulit ako ng puti. Ayan, chinita siya bes. Ayan, mapapansin mo ba? Charot. Pangit ang boses ko. So ayun na nga, nag-e-emote siya. Ayan. O, diba? Sad, sad baby yarn. At yun na nga mga bes, after namin dito ay magpupunta na rin kami ng palengke para bumili ng aming uulamin.
Mag-i-emote pa sana ako mga bes. Tapos napansin ko, dalawa na pala yung baba ko. <laughs> At yun na nga, nandito na rin pala kami sa palengke. Ayan, saan nga ba abot ang isang libo mo? Yung isang libo natin ngayon, bes, parang one hundred pesos na lang. Kaya kailangan talaga magaling ka mag-budget. Kailangan mabili mo yung mga kailangan mo sa bahay. At ito nga, bes, nakakita kami ng tuliya. Yan, sarap na ito, bes. Sasabawan tapos lalagyan ng dahon ng sili. Wow, sarap! At nakauwi na nga rin kami mga bes. Tara, kain tayo ng suman, tapos may kape. Grabe, solve na solve ka na nito mga bes. Tapos ang ganda pa ng background music namin. So yun na nga bes. Maraming salamat. Bye!